Hello guys! Good afternoon to everyone. Shout out!
Pangalahat.
So, ito na guys yung aming pinamili ngayong araw. So, may itlog tayo dun. Oh. Ilang tray ang binili mo?
Dalawa.
Dalawang tray. Ayan, mayroon tayong sabon, isang set na tuyo at coke. Mayroon tayong pansit, may sabon sa sa pinggan. Yan. May mantika, may bread. Ayun. Meron po ditong saging saba.
Saging saba.
At ito guys, oh, is yung crabs.
Yung crabs.
Gagataan ko yan guys na mailagyan ko ng uh, kalabasa na may malunggay. Yeah, ano ba yan?
Ito yung ano, chicken skin.
Ah, chicken pang chicharon.
Pang chicharon.
It, nagbili din kami ng sardinas at asukal. Ito guys, may kamote kami, tugi, at ampalaya, tsaka isda.
May kamote. Ampalaya.
May galunggong, tulingan, yan tulingan.
Ito yung pansit.
Tapos pansit, may galunggong, yan, yung mogo-mogo.
Ito yung favorite ko.
May, may papaya guys kasi magtitinulang manok kami. At meron din kaming, uh, ano to?
Tulingan.
Ano to? Malunggay. Tsaka ito, tulingan at, ayan.
Malunggay.
So, nagbili din kami ng malunggay.
Ang ganda ng malunggay, oh.
Oh, tsaka to. Kaso guys, mga mahal guys, magkano lahat inabot natin? Napakadami guys. Oh, wala pa yung kahapon guys kasi meron nagbili na sila ng mga karni.
Wala pa yung kahapon. Karne nasa
Ito naman sa amin mga isda ngayong araw na to. Kahapon mga karni.
eighty-two,
At sibuyas, kamatis at bawang ang nabili kahapon. So, it, at saka bigas na isang sako guys. Oh, isang sako kaming bigas dyan. Yan. So,
eighty-two
ang inabot ngayon ay,
point forty-eight plus
yan, may papaya. Tsaka meron din ditong ano, uh, banana.
thirty-eight
Pang isang buwan na po naming tatlo ito.
point sixty
Guys, pang isang buwan na naming tatlo ito.
plus
Tatlo kami dito sa pagkain namin na to.
thirty-seven point eighty-seven plus
Tatlo kami naghahati-hati. Yan, may isang sakong bigas. May itlog na dalawang tree.
thirty-three point zero nine plus
Meron pang mga karni guys sa ref. Yun. So, inabot nga may mantika. Bumili na kami ng mantika na malaki. Tsaka meron pa akong nabili kahapon ng mantika.
plus two point
Nagbili kami ng kamote guys. So, kamote. Yan, kamote. Tsaka gata guys. Ito na binili namin gata.
eighty-six plus
Yan.
ano to?
So, magkanong inabot ng aming pinamili ngayong araw?
Plus ten point ninety-eight plus
Yan. So, nagbili rin ako ng pansit guys. So, kasi minsan namimiss ko magpansit. Yan.
Okay. Kwentahin natin ngayon kung magkano ang napamili namin lahat ngayong araw lang. Sa isang buwan at fifteen days na namin itong ano, kaya nagtipid-tipid kami guys dito, kaming tatlo.
Plus fifteen point thirty equal.
Tipid-tipid kami, sa amin lang tong tatlo.
Ito.
So, two hundred twenty-one point eighteen euro guys.
Hindi pa kasama yung doon na nandun sa ano.
Hindi pa kasama yung mga karne na pinamili kahapon guys.
Yung,
So, di, di ka, uh, sa magkano lahat yan guys ha. Napakalaki ng bilihin ngayon guys.
oh, haba-haba ng ano, resibo.
Napakamahal. Ah, ang dami naming mga resibo guys. Oh. Mm, sa budget naming tatlo yan sa isang buwan at kalahati. Kasi wala po kaming pera ngayong katapusan. Wala kaming sasahurin. Kaya ito, dumali na kami guys. Ayan. Pinamili na namin yung pera namin. Wala na kaming natirang pera. Ubos na. Yan. Thank you for watching. Bye-bye.